Hi guys! Mamamasyal nga kami habang bakasyon pa kasi after this weekend, back to school na. Friday ngayon, pupunta na kami ng National Museum. Hi guys!
Naglalakad na nga kami patungong Binondo para sumakay ng e-trike.
Hi guys! National Museum, guys.
Malapit lang nga rin siya sa Manila City Hall. Ang dami nga rin tao ngayon dahil holiday. At andito na nga rin kami sa entrance at chinecheck na ang aming mga gamit. Paalala nga pala sa mga gustong pumunta dito sa National Museum, bawal palang magdala ng tubig at pagkain sa loob.
Ayan, bawal nga yung pagkain sa loob saka tubig. Kaya may baggage counter sila. Ayan si Kuya. Let's go, boy.
Bago ka makapasok sa pinakaloob, kailangan mo muna mag-register. Pagpasok mo nga sa pinakaloob, bumungad agad sa'yo ang Spoliarium na likha ni Juan Luna.
Hindi replica.
Dito nga makikita mo ang mga iba't ibang ginuhit ng ating mga Filipino artist. At dito naman pagpasok mo, makikita mo naman ang mga sculpture. Diyan nga si Apolinario Mabini, diyan rin si Lapu-Lapu, at marami pang iba. Diyan nga rin pala yung artistahin kong asawa. Dumako na nga kami sa pangalawang palapag. At pag nagutom nga kayo, maraming kainan sa labas lang nitong National Museum, puro street foods.
What you call that? Pambansang?
At patungo na nga kami sa kabilang building na tinatawag nilang Natural History. Nandun nga pala yung mga labi, tinatawag nilang fossils. At pagpasok mo nga, ma-amaze ka, napakaganda rin talaga ng architectural design nitong building. Kaya tara, simulan na nga natin mag-ikot. At pag-akyat mo nga, bubungad agad sa'yo itong isang malaking pawikan. Sa kabilang banda ay mga tuna naman.
Grabe pawikan, no?
At ayan nga ang iba't ibang uri ng starfish, mga seashells, at ito ay isang napakalaking play na butanding. Yung bunso ko nga dyan, nagkakalikot-kalikot na rin at sumisilip ng mga seashells. Napakaganda nga nito para sa mga kabataan. Pagpunta nila dito, marami silang matututunan. At isa pa, ang pinakamaganda dito ay libre to. Napakarami nga ditong species na nakapreserve na. Tulad nitong iba't ibang uri ng isda, meron ring crab, may pusit, at iba-iba pa.
Yes.
Dito sa area na to ay parang nasa forest ka. Dito nga nakita ko yung nawawala akong kapatid.
What's that, boy?
Miner.
What they are doing?
Mining the rocks.
And golds?
For gold.
Yeah.
Yes po. Dati ate, ano to eh? Parang may...
Natapos na nga ang pag-iikot namin sa museum kaya ito mga gutom na sila kaya nag-Jollibee muna kami. Dito lang to sa may Kalaw.
Na.
Ah, smile.
Kain na kami, guys. Let's go. <laughs>
After nga namin kumain, dumiretso na kami ng Luneta para makatakbo-takbo pa yung mga bata.
Lexi.
Go, you race with ate. Akin na yung bag mo, girl.
Ready, steady, go!
Ay, go. Go ka rin, go. Go ka rin, go. No. <laughs>
Not like that.
Nyak. Lexi, oh, yun na si Lexi. Oh.
Kaya mo lang kung kayo.
Yan lang.
At dito na nga nagtatapos ang aming pamamasyal kaya kailangan na muna namin umuwi.
City Hall. Yun na, guys.
Nakatulog na sa kanina.